Yan. Kamay, kamay.
Ganoon. Parang ang alamang ah.
Mm, niluto ulit. Dry na dry eh, Ella, di ba? Mm.
Ah, mahati pala tayo isda oh.
Ay, ayoko na. Gusto to. Oh.
Tapos nilagyan ko ng kamatis, bawang sibuyas.
Kamote. Talbos ng kamote from Bayan, Kuwait.
Ba, may diet pa tayo?
Diet?
Hmm.
Talaga nga naman.
Hmm, wala akong makita.
Saya na naman ni Mama.
Bakit?
Hindi yan na nagpapakilig kay Aling Mildred.
Mm-mm.
Coke.
Mm-mm.
Pera na papakilig.
Mm. <laughs>
Bukod sa wala pa yun, dun muna sa Coke.
Mm.
Nilaga. Oh.
Mm-mm.
Uy, Cristel.
Magsalita ka, oy.
Sarap ng ulam natin. Ah, sarap ng ulam namin. Talbos ng kamote, alamang, tilapia, bagoong.
Tilapia.
Anong bagoong tumi? Yung ano, yung ginamos na ano, maliliit na isda.
Ginamos.
Ayun, ginamos. Ito yung tawag dyan eh.
Mm-mm.
Mm.
Ano ang tawag dito?
Ginamos na
Malansa yan.
ano. Magsarap yan lemon na, kalamansi kung sa atin.
Meron na yung lemon.
Oo.
May yelo pa tayo?
Meron.
Ang galing talaga.
Hati na lang tayo, ma.
Bawal yan sa iba na.
Kaso, hindi ko makuha.
Mm.
Slow.
Parang kanan. Hello.
Dapat pala lima yung kinuha kong baso.
Aling Mildred, sorry.
Bakit?
Um,
Tinador. <laughs>
Ang arte mo.
thank you.
Welcome.
Nasisira yung kain ni Bona. Dagdagan mo yun, no? Ito, ito.
Okay na. Okay na to. Okay na to.
Kain, kain. Kain, kain kami.